Welcome ulit sa Baku Recaps. Sa video na ito ay i-recap ko sa inyo ang pelikulang Fearless. Ang pelikulang ito ay inspired sa buhay ng Kung Fu Master na si Huo Yuanjia. Nagsimula ang pelikula sa bayan ng Tianjin. Makikita natin ang mga estudyante ng Wo Wushu School na nag-e-ensayo. Ang nasabing paaralan ay pinamumunuan ng Wushu Master na si Wo Andy. Pagtapos ng klase ay nag-solo training si Andy at palihim naman siyang pinanood ng kanyang anak na si Huo Yuanjia. Ayaw siyang turuan ng kanyang tatay ng wushu dahil meron siyang sakit na asthma at ayaw rin niyang maging bayolente ang kanyang anak. Si Yuanjia ay meron ding best friend na si Nung Jinsun. Si Jinsun ay mahilig magbasa, mag-aral at magsulat. Madalas na pinapagawa ni Yuanjia kay Jinsun ang kanyang mga calligraphy assignment. Dahil dito ay nagkakaroon siya ng panahon para mag-ensayo ng mga wushu moves na napanood niya sa klase ng kanyang tatay. Isang araw nagkaroon ng laban sa pagitan nila Andy at Chao Jicheng. Ang mananalo ay idedeklara bilang pinakamagaling sa lugar. Hindi nagtagal ay nagsimula na ang laban. Kitang-kita na mas magaling talaga si Andy, ngunit nang makita niya ang kanyang anak sa audience ay natigilan siya sa kanyang pagsuntok. Dahil dito ay nagkaroon ng pagkakataon si Jicheng para mag-counter attack at talunin si Andy. Umiyak si Yuanjia sa pagkatalo ng kanyang tatay. Nakuha pa siyang asarin ng anak ni Jicheng na si Chao Jian. Nainis siya at hinamon si Jian sa isang laban. Nang matalo siya ay pinangako niya kay Jinso na hindi na siya ulit matatalo sa kahit anong laban. Lumipas ang ilang araw ay mas lalong lumaki ang ambisyon at obsession niya sa wushu. Inutusan niya si Jinso na kopyahin ang lahat ng mga aralin mula sa wushu book ng kanyang tatay. Nang matapos ito ay naglaan siya ng maraming araw para aralin ang mga techniques mula sa libro. Matapos matutunan ang mga ito ay nagkaroon siya ng confidence at hinamon si Jian para sa isang rematch. Tuwang-tuwa siya sa kanyang pagkapanalo at simula nito ay tinuring na siya ni Jian bilang karibal. Lumipas ang maraming taon ay lumaki na si Yuanjia. Isa na rin siyang single dad matapos mamatay ang kanyang asawa sa panganganak sa kanilang anak na si Jade. Ang kanyang ama na si Andy ay yumao na rin. Sa puntong ito ay undefeated master na siya at sobrang laki na ng kanyang ambisyon na maging pinakamagaling na wushu master sa buong bayan ng Tianjin. Dahil sa pagiging undefeated ay lumaki na rin ang kanyang ulo at naging arogante na siya. Kinausap siya ng kanyang nanay tungkol dito at pinayuhan siya na ang pinakamalakas na kalaban niya ay walang iba kundi ang kanyang sarili. Sumingit sa usapan ang kanilang servant na si Laifu at binigay sa kanya ang isang sulat mula sa kanyang karibal na si Jian. Sa sulat ay nabasa niyang hinahamon pala siya ni Jian sa isang rematch. Pagtapos ay pumunta na siya sa laban at sinalubong naman siya ng daan-daan niyang tagahanga sa lugar. Nakita niya ang pagkataas-taas na stage kung saan gaganapin ang kanilang laban. Pagkaakyat niya ay agad siyang sinalubong ng atake ni Jian at nagsimula na ang laban.
Napansin niya ang improvement sa skills ni Jian. Sobrang tibay rin ng kanyang mga binti at nagawa pa nga siya nitong masuntok. Dahil dito ay nagseryoso si Yuanjia at nagawa pa niyang masira ang isang parte ng stage. Inatake niya ang weak points ng mga binti ni Jian at dahil dito ay nagawa na niyang gumanti. Dahil hindi na umuubra ang kanyang teknik sa binti ay ginamit na ni Jian ang Tiger Claw technique. Gayunpaman ay nagawa nito ni Yuanjia ng counter at unti-unti niyang binali ang mga buto sa mga daliri ni Jian. Dahil dito ay nagawa na niyang tapusin ang laban nang mapatalsik niya palabas ng stage si Jian. Kinagabihan ay nag-celebrate siya sa restaurant na pagmamayari ng best friend niya at businessman na ngayon na si Jinsun. Nag-usap ang dalawa nang biglang dumating ang dalawang lalaki na nagmakaawang mag-apply kay Yuanjia bilang alagad. Agad niyang tinanggap ang dalawa at nilibre pa nga niya ang mga ito ng pagkain at alak. Sa puntong ito ay mas lalong dumami ang kanyang mga tagahanga na dahilan ng paglaki ng kanyang ulo sa taas. Mas lalong naging mayabang at arugante ang kumag na ito at hindi na niya nasasamahan ang anak niya na gabi-gabing inaabangan siyang umuwi para sa kanilang hapunan. Lumipas ang ilang araw ay mas lalong naging tanyag sa labas ng kanilang bayan ang pangalang Yuanjia. Dahil dito ay dumayo ang iba't ibang wushu masters na may iba't ibang wushu styles para hamunin siya sa laban. Gayunpaman, lahat ng mga masters na ito ay hindi umubra sa talento at lakas ng ating bida. Sa isang punto pa nga ay sobrang nabitin siya sa kalaban kaya naman ay hinamon niya ang mga fighters sa paligid. Ngunit kinulang ang pinagsama-samang itlog nila sa lakas ni Yuanjia. Dahil dito ay nadagdagan na naman ang kanyang mga alagad na agad rin niyang tinanggap at nilibre ng alak sa restaurant ni Jinsun. Habang nagkakasiyahan sila ay tinititigan siya ng masama ng isang lalaki. Siya ay inaanak ng isang wushu master na nagngangalang Chin. Nilapitan niya si Yuanjia at sinabing, "Huwag kang magyabang hanggat hindi mo pa natatalo ang ninong kong si Chin." Isang araw ay kinausap siya ni Jinsun at sinabi niya na sobrang dami na niyang utang sa restaurant ngunit tila ba walang pake itong si Yuanjia na walang ibang nasa isip kundi si Chin. Isang araw ay nagkasalubong sila Yuanjia at Chin habang naglalakad. Nagkainitan ang dalawa sa gitna ng daan ngunit buti na lang ay hindi natuloy ang kanilang laban. Kumulo ang kanyang dugo dahil sa pangyayaring ito. Habang nag-iensayo ang kanyang mga alagad ay inilabas niya ang kanyang galit sa mga ito at isa-isa niyang ginulpi ang walang kalaban-laban niyang mga alagad. Kinagabihan ay dinala sa kanya ang isa niyang alagad na ginulpi daw di umano ni Chin ng walang dahilan. Dahil dito ay nagkaroon na siya ng rason para ilabas ang kanyang galit kay Chin. Sa isang restaurant habang pinagdiriwang ni Chin ang kanyang kaarawan ay biglang umupo si Yuanjia at kanyang mga alagad sa kalapit na lamesa. Maayos siyang pinakiusapan ng inaanak ni Chin ngunit sinaktan lang niya ito. Pagtapos ay nakiusap na sa kanya si Jinsu na huwag mag-umpisa ng gulo sa kanyang restaurant ngunit maging siya ay hindi pinakinggan ng gunggong na si Yuanjia. Nagalit sa kanya si Jinsun at naramdaman na ng mga customers ang namumuong tensyon sa dalawang Wushu Masters kaya naman ay nagsialisan na sila sa lugar. Hindi nagtagal ay nagsimula na ang laban.
Sa labang ito ay hindi nag-hold back si Yuanjia at ang kanyang bawat atake ay may layuning puruhan ang kanyang kalaban. Ginawa ni Chin ang lahat ng kanyang makakaya para lumaban ngunit sa bandang huli ng laban ay mas nanaig na ang galing at lakas ni Yuanjia laban sa kanya. Walang awang pinakawalan ni Yuanjia ang naglalakasang mga suntok at sa huli ay nabasag niya ang buto sa dibdib ni Chin. Sinalubong siya ng kanyang mga alagad at agad silang nagdiwang sa pagkapanalo ng kanilang master. Si Chin naman ay binitbit ng kanyang mga alagad at dinala sa pinakamalapit na ospital ngunit sa kasamaang palad ay namatay rin siya makalipas ang 2 oras. Nagising siya sa restaurant nang meron pang hangover. Galit siyang kinausap ni Jinsun at sinabihan tungkol sa pagkamatay ni Chin. Pagkabalik niya sa kanyang bahay ay nanginig ang kanyang itlog nang makita ang kanyang nanay na wala ng buhay. Mas lalong nanginig ang kanyang itlog nang makita niya ang kanyang anak na wala na ring buhay. Umiyak siya at agad na sinugod ang taong pinaghihinalaan niyang gumawa nito na walang iba kundi ang inaanak ni Chin. Umamin ang lalaki sa kanyang kasalanan pero bago pa man siya mamatay mula sa kamay ni Yuanjia ay pinaslang na niya ang kanyang sarili. Dahil gusto pa rin gumanti ni Yuanjia ay sinubukan na lang niyang paslangin ang naiwang pamilya ni Ching ngunit di kalaunan ay tinamaan na siya ng konsensya at umalis na lang sa lugar. Habang naglalakad pauwi ay biglang dinala sa kanya ang kanyang alagad na ginulpi daw ni Ching kinagabihan. Inamin niya na meron palang rason ang panggugulpi sa kanya. Sa sobrang kalasingan daw ay ininsulto niya ang asawa ni Chin. Dahil dito ay ginulpi siya ni Chin na pinagtanggol lang ang minamahal niyang asawa. Napangiti na lang si Yuanjia nang ma-realize niya na isa lamang palang hindi pagkakaintindihan ang lahat-lahat. Nagsisi siya dahil nagpadala siya sa kanyang galit at naalala niya ang sinabi ng kanyang nanay na sarili lang niya ang pinakamalakas niyang kalaban. Simula nito ay nagkaroon na siya ng depresyon at napagpasyahan rin niyang lisanin ang bayan ng Tianjin para pumunta kung saan-saan. Ilang buwan siyang namuhay bilang isang palaboy at sa lahat ng mga oras na ito ay wala siyang inisip kundi ang kanyang yumaong anak at ina. Isang araw ay napadpad siya sa isang malaprobinsyan lugar kung saan sinubukan niyang magpakamatay nang hindi na niya makayanan ang labis na kalungkutan. Ni-rescue siya ng mga magsasaka at tao sa paligid at dinala sa bahay ng bulag na babae na si Mon. Buong ingat siyang inalagaan ni Mon hanggang sa bumuti ang kanyang lagay. Gayunpaman nilalamon pa rin siya ng depresyon at sa loob ng maraming araw ay hindi siya nagsalita. Lumipas pa ang ilang araw ay patuloy pa rin siyang inalagaan ni Mon. Dahil dito ay unti-unti nang gumanda ang kanyang mental health at nagagawa na rin niyang tumulong sa mga gawaing bukid. Dahil sa payapa at simpleng pamumuhay na ito ay tuluyan na siyang nakawala sa depresyon. Samantala, napansin ng batang kaibigan ni Yuanjia na si Gui na unti-unti nang humihina ang kanyang minamahal na kalabaw. Lumipas ang ilang araw ay tuluyan na itong namatay dahil sa labis na katandaan. Narinig ni Yuanjia ang isang balita mula sa isang magsasaka. Sinabi niya na nagnakaw daw si Gui ng bagong kalabaw mula sa kalapit na barangay. Nahuli siya ng mga tao dito at kasalukuyan nang pinaparusahan. Agad na pinuntahan ng mga residente at ni Yuanjia ang barangay para sagipin si Gui.
Doon ay nakita nilang pinaparusahan na nga ang bata. Dahil sa awa ay nag-volunteer si Yuanjia na siya na lang ang umako sa parusa ni Gui. Sinabi ng leader ng tribo na si Beicha na mas matindi ang parusa ng mga matatanda kaysa sa bata. Kailangan niyang magpagulpi hanggang sa maapula ang usok mula sa isang insenso. Gayunpaman, buong tapang na inako ni Yuanjia ang parusang ito. Nag-umpisa na si Beicha sa panggugulpi kay Yuanjia gamit ang Muay Thai at buong tapang namang tiniis ito ni Yuanjia. Nang makita ng lola ni Mon ang pangyayaring ito ay inudyok niya si Yuanjia na depensahan na ang kanyang sarili. Dahil dito ay pumalag na si Yuanjia at nagsimula na ang laban. Sa huli ay hindi umubra si Beicha at natapos na ang laban dahil naapula na ang usok sa insenso. Isang araw, naisipan ni Mon na dalawin ang puntod ng kanyang mga magulang. Dahil dito ay naalala ni Yuanjia ang kanyang anak at ina. Sa kabila ng payapang pamumuhay dito ay napagpasyahan niya na bumalik na sa Tianjin at harapin ang kanyang mga kasalanan. Nagpaalam siya sa mabuti niyang tagapag-alaga na si Mon at tuluyan ng tinahak ang landas pabalik ng kanyang bayan. Pagbalik niya sa Tianjin ay nagulat siya sa dami ng pinagbago nito. Sinakop na ang bayan ito ng iba't ibang nasyon at naimpluwensyahan na rin ang kultura ng mga residente dito. Agad pinuntahan ni Yuanjia ang kanyang tirahan at natuwa naman siya nang makitang inalagaan pala ito ng servant nilang si Laifu. Sinabi ni Laifu na maraming beses na pala sinubukang i-confiscate ng bangko ang kanyang bahay dahil sa utang. Ngunit namagitan ng best friend niyang si Jinsun at patuloy na nagpadala ng pera para ipambayad. Agad niyang pinuntahan ang restaurant ni Jinsun para magbigay ng pasasalamat ngunit sinabi ng trabahador na ayaw siyang kausapin ni Jinsun dahil may galit pa rin siya kay Yuanjia. Mahinahon siyang umalis at pumunta na lang sa bahay ng asawa ng yumaong si Chin. Doon ay pinapasok siya nito matapos niyang humingi ng tawad at pinayagan rin siyang magbigay ng respeto kay Chin. Pagtapos ay binisita niya ang dati niyang karibal na si Jian. Ayaw rin siyang kausapin nito kaya naman ay binigay na lang niya ang isang wushu book bilang simbolo na nirerespeto niya ang pagiging wushu master ni Jian. Pagtapos ay binisita niya ang puntod ng kanyang anak, nanay at ama. Sinabi niya na naiintindihan na niya sa wakas kung bakit itinigil ni Andy ang kanyang pagsuntok sa kanyang kalaban. Hindi ito dahil na-distract siya nang makita si Yuanjia sa audience kundi dahil ayaw niyang mapuruhan ang kanyang kalaban. Natutunan na niya na hindi pananakit at pagkapanalo ang layunin ng wushu kundi ang pagprotekta sa mga inaapi. Isang araw ay nabasa niya mula sa isang dyaryo ang patungkol sa American fighter na si Hercules O'Brien. Sinasabing 34 na beses na siyang undefeated at meron din siyang 25 knockouts. Sa kanyang pahayag ay minaliit ni O'Brien ang mga Chinese at tinawag silang mahihinang nilalang. Para protektahan ang karangalan nila ay pinuntahan ni Yuanjia si Jinsun. Humingi siya ng tawad at sinabi ang kanyang layunin na kailangan niya ng pera para lang malabanan si O'Brien. Nang maunawaan ni Jinsun na mabuti ang kanyang hangarin ay binigyan na niya ng pera si Yuanjia. Dinayo niya ang lugar at nanginig ang kanyang itlog nang masaksihan sa personal ang laki ni O'Brien. Inihanda niya ang kanyang sarili at nagsimula na ang laban.
Hindi hamak na mas malakas talaga si O'Brien, ngunit dahil sa kanyang wushu expertise ay nagawa niyang mag-counter-attack laban sa kanya. Sa isang pagkabagsak ni O'Brien ay nasira ang kahoy mula sa stage at nagsilabasan ang mga pako mula dito. Napansin ito ni Yuanjia, dahilan para ma-distract siya at magawang patumbahin ni O'Brien. Pagtapos ay sinubukan niyang tapusin si Yuanjia, ngunit nakagawa na naman siya ng counter move. Nasaktan si O'Brien mula dito at inakala naman ni Yuanjia na tapos na ang laban. Nang tumalikod siya ay bigla siyang inatake ni O'Brien, ngunit nagawa niyang sipain at patalsikin ang kalaban. Muntik nang tumama ang kanyang ulo mula sa mga pako, ngunit sinagip ni Yuanjia ang kanyang buhay. Dahil dito ay tinanggap na niya ang katotohanan na mas magaling na fighter sa kanya si Yuanjia. Ang kanyang pagkapanalo ay agad naging laman ng mga balita. Binisita rin siya ni Jian na tinanggap na siya bilang kaibigan. Isang araw ay nag-usap sila Jinsun at Yuanjia. Sinabi ni Jinsun na binenta na niya ang kanyang restaurant para suportahan ang isa pa sa mga pangarap ni Yuanjia na magtayo ng sports association para sa wushu. Labis ang tuwa niya dahil dito at lumipas ang ilang buwan ay itinayo na nila ang Chinwu Athletic Association na may layunin ding gawing international ang wushu. Samantala, makikita natin ang mga high-ranking officials mula sa isang sports federation na nag-uusap kung paano pababagsakin si Yuanjia at ang kanyang wushu. Sinabi ni Mita na napapayag niya si Yuanjia na lumaban sa apat na martial artists at kung magagawa niyang manalo ay isasama na nila ang wushu sa Olympics. Ang mga kumag na ito ay may hidden agenda at malaki rin ang pusta nila sa gaganaping paligsahan. Bago magsimula ang paligsahan ay binisita si Yuanjia ni Tanaka. Isa siya sa apat na makakalaban ni Yuanjia sa paligsahan. Nag-usap ang dalawa at nagkamabutihan dahil si Tanaka ay may matinding respeto sa sining ng wushu at martial arts. Lumipas ang ilang araw ay naganap na ang paligsahan sa Shanghai. Unang nakaharap ni Yuanjia ang isang boksingero na si Peter Smith mula sa England. Sa huli ay nagawa niya itong matalo. Pagtapos ay nakalaban naman niya si Hans Herzog na isang horseback riding champion mula sa Belgium. Sa huli ay natalo rin niya ito. Sa pangatlong laban ay nakaharap niya ang fencing champion mula sa Europe na si Anthony Kosha. Sa huli ay siya pa rin ang nanalo. Sa pang-apat at huling laban ay nakaharap na niya si Tanaka mula sa Japan. Gamit ang kanilang piniling sandata ay naglaban na ang dalawa. Nagpatuloy ang laban at nagawa nilang pareho na tumagal hanggang matapos ang round 1. Bago mag-umpisa ang round 2 ay uminom muna si Yuanjia ng tsaa para ihanda ang kanyang sarili sa susunod na round. Nagsimula na ang round 2 at sa kalagitnaan ng laban ay biglang nakaramdam ng kakaiba si Yuanjia.
Hindi nagtagal ay lumabo ang kanyang paningin at umubo na rin siya ng dugo. Nagulat si Tanaka dahil dito habang sinisigawan naman siya ni Mita na tapusin na ang laban dahil meron siyang malaking ipinusta sa laban na ito. Nagkaroon ng intervention at inamin ni Mita kay Tanaka na pinalitan niya ang tsaa ni Yuanjia ng tsaang may lason. Na-realize ni Yuanjia na nilason siya. Sa labis na kagustuhan niyang ma-introduce sa mundo ang wushu ay bumalik na siya sa stage para ituloy ang laban. Doon ay buong tapang siyang lumaban kahit na unti-unti nang bumibigay ang kanyang katawan. Sa huli ay nagawa niyang gamitin ang kanyang ultimate attack na tumalo kay Ching, ngunit bigla niya itong itinigil dahil ayaw na niyang maulit muli ang kanyang pagkakamali. Ninitian na lang niya si Tanaka bago tuluyang bumagsak sa stage. Bago siya i-announce bilang winner ay pinatigil niya ang announcer at sinabi sa lahat na si Yuanjia ang tunay na nagwagi. Umalis siya sa stage at sinabihan si Mita na isa siyang kahihiyan sa karangalan ng Japan. Si Yuanjia naman ay dinumog ng kanyang mga taga-suporta bago tuluyang mamatay sa edad na 42. Lumipas ang maraming dekada at patuloy pa ring pinagdedebatihan kung pwede bang isama sa Olympics ang wushu. Gayunpaman, hindi maipagkakaila ang inspirasyon at karangalang inambag ni Yuanjia sa larangan ng wushu.